Hello mga kamarites, another mini vlog na naman tayo. Special ang mini vlog na ito dahil isa ito sa araw na pinaka-special sa akin. August 14 ngayon, kamarites, at ngayon ay ang aking araw ng kapanganakan. Opo, pinanganak po ako sa taghirap na buwan. Pinanganak po ako noong umuulan-ulan at bumabagyo-bagyo, sabi ng aking nanay. Kaya naman maswerte tayo ngayong araw na ito dahil mainit at may sikat ng araw, walang bagyo. Grabe na ngayon ang panahon, baliktad na. Ngayon, kasama ko sina Kambal dahil wala sina ate at kuya dahil pumasok sa eskwela. At tinuturuan ko ang aking kambal na magsulat para medyo bumisi naman ang kanilang schedule dahil kailangan kong maglinis para naman malinis tayo, mga kamarites. Malinis tayo ngayong birthday, walang kasalanan, di ba? <laughs> Ganyan. Tapos, habang nagsusulat ang aking kambal, binibilisan ni Timothy at ayan, tapos na daw sila. Pero sa totoo lang, wala naman po talaga silang ginawa. And may pa-surprise po na pagkain sina DJ, ang DJ family, kako pala. At ayan, kakain na tayo ng merienda sa hapon para bumuyag na naman po tayo. At ayan, ang ganda-ganda ko po ngayong birthday ko. Parang normal lang na araw. Naka-t-shirt lang. At ayan ang aking mga bisita. Saan galing itong mga bisita ko? Ayan, nandito na yung isa sa character ng Ang Probinsyano. Ay hindi, <laughs> ano bang teleserye yon? Yung Sinatanggol. Ayan. Ayan ang aking mga members ng mga taga-DJ, ang aking mga bodyguards. Charot. Bodyguards bang tawag doon? Mga gwapings. Ayan, tsaka yung mga angels ko, sina Clarice at sina Bea. At yung mga part-timer ko ay wala, absent sila. And ayan, sina Ate Ali dumating na dahil tapos na ang kanilang klase. Pero yun pala, hindi pumasok si ate dahil may sipon at hindi sila pinapasok. At hindi siya pinapasok. At ayan, kinakatok na nila si Tita Ana dahil late na naman siya. Dahil may pupuntahan kami. Ayan, ganda-gandahan na naman tayo dyan. Si Tita Ana ang driver. At papunta na tayo sa ating pupuntahan na naman. Ayan, meron na naman tayong pupuntahan. At nandito na tayo, fast forward na lang tayo dahil alam nyo na mahirap mag voice over. Nandito po tayo sa Paramen dahil dito sa Paramen, kahit bahay lang po namin. Ayan, dahil maluwang ang place, takbo-takbo na naman ang aking mga junakis. Ayan. Tapos, nag-order na si Tita Joanna ng aming food habang hinihintay namin ang ating mga mga VIP guests. At ayan, laro na naman tayo ng ganda-gandahan. Ayan, kunya-kunyari lang na hindi tayo tumitingin sa video pero kunya-kunyari lang yan. Ayan, nandito na ang ating mga pa-VIP na si Tita Hazel, Tito Kevin, Tita Gracia, Tito JM. At parang may nawawala na naman na akong kapatid. Hindi na naman sila sumipot ng maaga. Asan na naman sila? For sure, nandyan na sila sa next video. Ay, next na video ko. Ayan, nandito na sila. Sabi ko sa inyo, pa-VIP. Laging late. At ayan, kompleto na ang five siblings. At with my parents. Nandito na ang aking mga parents na nagpalaki sa akin, ang aking daddy at mommy. <laughs> Daddy at mommy feeling. Ayan yung mag-classmate na nagchichibugan dyan. Ayan, nagsusubuan ang ating magpinsang mabait. At si kuya na taga-ubos ng pagkain. Ayan, ayan po yung mga foods. Hindi na natin na-videohan, hindi na natin na-flex dahil, you know na, paglip, apat ang anak. At wala pala si Junaki, ay Junakis, Junakis tuloy. Wala si Jusawa, nasa seminar, nasa La Union, ayan, kapis manen. Ayan, kain tayo, ga. Kain tayo, kamarites. Ayan, parang may nagnanakaw ng food. Ayan, si Kuya. Busog-lusog na naman si Kuya. And thank you pala sa mami at daddy ko na nag-treat. Of course. Siyempre, saan na naman ako kukuha ng pang-treat, di ba? E di sa kanila. At ayan, let's appreciate the food naman. Masarap yung food. Pag naghanap pala kayo ng Japanese food, ng Filipino food, sa Paramin kayo pumunta. And of course, kung nature lover ka, sa Paramin kayo pumunta. Dito lang yan sa Balatong. Ayan, marami na akong paano ha, sponsor. Charot. Charot lang. Ay, naglilipti na si tita. Pauwi na nga kami. Ayan. And thank you pala sa panonood ng vlog. And next video na tayo ulit. Thank you guys for watching. Babush!
Bye. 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 Gummy, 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 gummy. Bye. Come na. Heart ko na, bye.
Bye-bye.
Heart. Heart. Good night. Sleep.
Bye-bye.
Bye. Ko naman pala. Bye.